Ito guys, no, ano to siya, no, wireless microphone. So meron nagtanong sa akin, isa sa mga viewers ko, kung paano daw ang connection nito. Katulad nito, mix out at saka balance B at saka balance A. So itong tatlo na to guys, ito ay puro output ito, no. Ito mic output ito ng ating microphone na pag ginamitan ito ng ating PL, no, PL connection, ito naman ay kanyang XLR connection, no. Kung sa madaling salita, ito ay balance A, balance B, left o right channel itong connection na to, itong XLR connection na to. So pag ginamitan natin ng output nitong mix out, ginamitan natin siya ng PL, yung dalawang channel na yan ay merong connection. Katulad nitong hawak ko guys, no, ito kanyang PL, no. Ito PL out ito o microphone out, mix out ng ating wireless microphone. So pag itong ginamitan natin, no, tapos isaksak natin ito sa ating amplifier or mixer, dalawa na to, meron ng connection, no, left and right channel niya, meron na siyang connection. Pero pag ang ginamit natin dito ay XLR, no, katulad nito, ayan, XLR. Ang mangyayari nito, pag XLR ang ginamit natin, ay individual siya, no, individual ang connection niya. Pag dito tayo nag-connect dito sa kanyang balance A ng XLR output papunta sa ating amplifier, itong balance A lang ang mayroong connection ng ating microphone, itong kabila wala. Ganon din dito sa kabila, pag XLR ang ginamitan natin dito sa balance B, ito lang din ang may connection ng ating microphone. So hindi katulad dito sa PL out na left and right channel niya mayroon connection, magagamit natin ang dalawang microphone ng wireless microphone niya kaysa dito sa ating XLR na individual ang connection. So i-check natin guys, no, kung paano. So ito na guys, no, ang una natin gamitin ay kanyang PL. Ayan. Naglagay tayo dito ng PL out, no, sa kanyang mic, sa ating wireless, no, na receiver papunta doon sa ating amplifier. So pwede tayo mag-connect sa amplifier, pwede tayo mag-connect sa mixer. So pwede naman yan, gagawin natin, no. So ayan guys, no, nag-connection tayo sa ating mixer. So ang ginamit natin na connection dito ay kanyang PL ng output ng ating wireless microphone. So titingnan natin itong dalawang ating wireless microphone, mayroon siyang connection. Buhay natin itong dalawa, no. Ayan. Itong isa. So pareho siya guys, no, mayroon siyang connection. Itong dalawa, pag PL ang ginamit natin. So medyo lobat na itong isa nating microphone. Palitan na ng battery.
Try naman natin guys, no, yung kanyang XLR para ipakita natin na isa lang ang may connection. Ito naman guys, no, ginamitan natin ng XLR connection dito sa ating balance B, no, balance B or sa channel B niya. So ang isang connection natin wala. So try natin kung gagana ba tong dalawa nating wireless microphone. Yon, ang isa gumana, itong isa wala. Yan. So yun lang guys, no. Pag XLR connection ang ginamit natin, individual ang connection. Pag PL naman ang ginamit natin, dalawang microphone natin, channel A at saka channel B, meron ng connection. So yun lamang guys, no, sa nagtatanong kung paano i-connect yung kanyang wireless microphone, ganoon lang kasimple, no. Dalawang connection yan, XLR at saka PL. Pag PL ang ginamit natin, dalawa na ang may connection. Pag XLR, individual ang connection. So yun lamang guys, no, ganun lang kadali. Ayan, itong ating setup wireless microphone papunta sa ating mixer. Ayan, itong ginamit nating sound box, ayan, yung dalawa na yan. Ayan. So yun lamang guys, no. Thank you for watching.